Kumusta lahat? Maligayang pagbabalik sa ating channel ng video, Devotional Verse. Kami ay nasasabik na kasama ka rito. Gaya ng nakasanayan, nakatuon kami sa pagdadala sa iyo ng nakakapagpasigla at nakakaganyak na mga espiritual na kamalayan. Kaya't umupo, mag-relax, at magsaya sa paglalakbay na sabay nating sisimulan. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe kung hindi mo pa ito nagagawa. Dumako na tayo agad. Hulyo 11, 2024. Ang tema ng ating debosyon sa araw na ito ay, Gusto mo bang makita ang kaluwalhatian ng Diyos? Talata. Ipinapahayag ng langit ang kaluwalhatian ng Diyos, at ang kalawakan ay nagpapakita ng kanyang gawa. Mga Awit 19 versikulo 1 King James Version. Mensahe. Nahihirapan ka ba ngayon na makita ang kamay ng Diyos na kumikilos? Nahihirapan ka bang kumonekta sa Kanya sa ilang kadahilanan? Hindi ka nag-iisa. Ang ilang mananampalataya ay dumaan din sa yugtong ito sa kanilang buhay, at ito ay hindi dahil ang Diyos ay galit o nabigo. Ang lahat ng mga dahilan para sa mga damdaming iyon ay napako na sa krus. Minamahal, tumingin lamang sa kalangitan at tingnan ang gawa ng sining ng Diyos. Hindi ba ipinahahayag ng kalangitan ang kanyang kagandahan? Tumingala at sabihin, ginawa ng aking Ama ang mga iyon sa itaas. Bigyan siya ng papuri at pasasalamat. Tayo ay manalangin. Aba Ama, ipinahahayag ng kalangitan ang iyong kaluwalhatian. Salamat po, dahil ang iyong gumaganang kamay ay nasa lahat ng dako sa aking buhay, kahit na tumitingin po ako sa langit. Salamat, sapagkat ikaw ay madaling matagpuan, kahit na ako po ay nagbabasa at nagninilay-nilay sa iyong salita. Ikaw ay laging naroroon at hindi nananahimik sa pangalan ni Jesus. Amen. Gusto mo bang makita ang kaluwalhatian ng Diyos? Ipinapahayag ng langit ang kaluwalhatian ng Diyos, at ang kalawakan ay nagpapakita ng kanyang gawa. Mga Awit 19 versikulo 1 King James Version. At narito, lahat. Salamat sa pagsama sa amin ngayon sa Devotional Verse. Kung nagustuhan mo ang ating video, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe sa ating channel. Manatiling maging inspirasyon at ipagpatuloy ang pagbabahagi ng positibo. Magkita-kita tayo sa ating susunod na video.